Ang paglalakbay ng mga Sang'gre sa Devas. Matapos ang madugong laban sa Asilades, nagpasya ang mga Sang'gre na humingi ng gabay mula sa pinagmulan ng lahat ng Engkantado, ang Devas, tahanan ng mga ninuno at ng mga espiritu ng mga nakalipas na reyna at mandirigma. Sa ilalim ng liwanag ng buwan, nagtipon sina Tera, Dea, at Perina. Ang kanilang mga puso ay pagod at sugatan, ngunit buo ang kanilang loob na ipagpatuloy ang laban. Kung nais nating muling mabuo ang kapangyarihan ng Encantadia, wika ni Tera, kailangan natin ng basbas ng ating mga ninuno. Ang Devas ang tanging daan. Sa tulong ng balintataw at ng susing kinuha ni Dea, nabuksan nila ang lagusan patungo sa mundo ng mga espiritu. Habang sila'y naglalakbay, bawat hakbang ay tila sinusubok ng mga alaala ng kanilang nakaraan, mga sugat ng pagkakanulo, mga lihim ng kanilang pamilya, at mga aninong bumabalot sa kanilang puso. Pagdating sa pintuan ng Devas, sinalubong sila ng isang liwanag na napakaliwanag na halos hindi nila makita ang kanilang mga sarili. Mula roon ay lumitaw ang anyo ng Bathaluman Ether, tagapagbantay ng kaluluwa. Mga Sang'gre ng Encantadia, wika niya, narito kayo upang humingi ng gabay. Ngunit tandaan ninyo, ang Devas ay hindi basta-basta nagbibigay. Kailangang patunayan ninyo na ang inyong puso ay dalisay at ang inyong kapangyarihan ay hindi para sa sarili, kundi para sa lahat ng nilalang. Isa-isang humarap ang mga Sang'gre sa kanilang pagsubok. Si Perina, hinarap ang tukso ng kapangyarihan laban sa kanyang takot na muling mabigo. Si Dea, nakipaglaban sa ilusyon ng kanyang ina, si Olgana, upang patunayan ang kanyang sariling lakas. Si Tera, nakipagbuno sa anino ng kanyang nakaraan, pinilit na bitawan ang bigat ng pagkukulang. Matapos ang kanilang pagsubok, isang matinding liwanag ang bumalot sa kanila. Isang tinig mula sa kalangitan ang umalingawngaw. Mga Sang'gre, kayo ay may bagong tungkulin. Ang inyong paglalakbay ay hindi lamang laban kay Ovlar, kundi laban sa kadilimang matagal nang nagkukubli sa Encantadia. Ngunit bago pa man sila tuluyang makabalik sa kanilang daigdig, isang nakakakilabot na anino ang humarang sa kanilang daan, isang dating mandirigma na muling nabuhay mula sa Devas, ngayon ay kasangkapan ng kasamaan. At nagsimula ang bagong hamon ng mga Sang'gre, isang laban na hindi lamang para sa Encantadia, kundi para sa kanilang sariling mga kaluluwa.